Diba? Huh? Maliit lang ganito.
Oh, good morning, Mr. Richard. Yan. <laughs> Ano ba? Oh.
Banana na naman, guys.
Alright. <laughs> Okay. Oh, Mr. Richard. Oh, yan, nandito na kami sa spot. Yan, ang dami oh, ang dami nila. Ang dami nagpi-fishing oh. Oh, hilera. Good morning. Yan. Ah, spot oh. Yan. Ano, Master Richard, assemble. Okay.
Guys. Boy, isip na.
Oh, guys, oh, amor. Oh. Amor na maliit. Pwede na yan. Second strike, bakoko. Mga master, oh. Yan ang bakoko. Okay. Ano, Master Richard, anong huli mo? Ha? <laughs> Bakoko na naman. Third strike, oh. Ha? Ha? Okay. Alis tayo, master. Alis. Kasi marami sila dyan. Ayun, oh. Master, oh. Strike, oh. Ayun, oh. Okay, oh, oh. Oh, yan, oh. Oh. Ako. Okay. Wala, okay. Ayun, mga master. Alis ulit tayo. Wala. Sablay. Yan na, Master Richard. Master Richard. Okay. Oo. Wala. Sablay tayo. Master, strike, oh. Oh, strike. Strike. Nakuha na naman, oh. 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 Master Richard, oh. Oh, Master Richard. Master Richard, ano? Oh, laki ko, oh. Yun.
Strike, master, oh. Yan, strike tayo. Oh. Strike. Oh. Up, okay. Oh. Oh, strike. Oh, strike. Ah, master. Ito, malaki. Oh, dalawa. Dalawa, mga master, oh. Oh, nakawala yung isa. <laughs> Nawala yung isa. Nawala yung isa, oh. Oh, wala, dalawa siya. Nalaglag yung isa. Wala. Nakakawala. Danggit na. Nakakawala. Wala.
Sa bato.
Yun, oh, master, oh. Strike, oh. Oh, yan. Pan malalaglag, yan.
Wala pa.
Oh, malaki.
Kailangan na po ang kumagat.
Okay, malaki makuko. Okay. Oh. Master.
Kita pre.
Huh?
Pre.
Hindi, malaki to. Okay. Master Richard, oh. Oh, laki makuko. Dito, malaglag. Malaglag pa. Oh, laki. Ang laki. Master, oh. Okay, strike. Ito makakawala. Malaki. Oh, malaki makuko. Okay. Master Richard, oh. Master Richard, okay. Okay, so.
Tignan pre, nandiyan yung ano ah, barakuda.
Strike. Up, up, up. Dalawa din, pre. Ito, dalawa. Huwag makakawala. Ito makakawala. Okay, oh, dalawa. Ayan, dalawa, mga master, oh. Okay. Okay. Ayan, oh. Ang lalaki, oh. Lumilipad ang mga bawang, malalaki.
Ha?
<laughs> Lalaki.
Boss agad. Normal.
Laki nun, oh. <laughs> Laki nun, oh. Laki.
Hindi na yata nagpahali na ako pre.
Hmm?
Hindi na yung sima ko.
Ah, strike, mga master, oh. Strike. Ayan, oh. Makuko din. Okay. Eh, dali mo doon. Dito, tabi mo. Dito, dito, dito. Doon, dali mo doon. Ah. Itchy mo. Doon, dali mo doon. Dito. Lunusan mo lang siya.
Ano po tayo nakalag?
Huwag bitawan.
Sige, sige, ako alay dito. Wala, hindi ko makita. Kung bitawan, sugat so. Ito, nasa akin. Sige, diretso dun. Laruin mo dun. <laughs> Dali natin.
Naka-video yan?
Barakuda na dinadali niya. Sa live ito.
Yung ano, kanina ko, pre.
Yun na, hayaan mo na.
Tulong ko, tulong ko to.
Yan na lang, hayaan mo na. Yan na mo yan. Baba ka. Okay. Ikaw na gagancho? Ikaw na?
Labas, bawa ka.
<laughs> Aliko. Yan o. Malapit na. Aliko. Madulas eh. <laughs> Ha?
Bawa ka, pre.
Madulas. Aliko. Teka lang, teka lang. O, alalayan mo lang. Hayaan mo siya. Alalayan mo lang. Teka lang. Ba? Layo. Teka lang. Aliko. Aliko. Tara. Master. Bandit, barakudo. Nadali sa live ito. Tara. Sana all. Dali sa live ito. Ang laki. Pare Richard. Woo! Baruan. Yan oh. Master oh. 4 na kilo. Sa 4 na kilo. Okay. Strike. Strike. Oh, strike. Okay. Yes, bukoko. Yan ang mga master oh. Si Master Richard Hiling. Dahil ng isang malaking barakuda sa live ito. Okay. Oh. Pre, picture pre.
Yung ano ka.
Pre, picture, picture, picture. Picture. 1, 2, 1, 2.
Bumaluktot yung ano mo, gancho. Guys.
Isa pa, isa pa. 1, 2. Yan oh. Ang laki oh.
Okay.
Ha?
Ikaw. Ano to? Ano to?
Oh. <laughs> Sana all. Oh. Nakagancho rin yung akin.
Bumaluktot yung gancho mo, pinukpok mo.
<laughs> Hindi, siyempre eh.
Hindi tinamaan.
Kailangan eh. Ang swerte ni Pare Richard oh. Daming huli oh.
Oh, ang laki ng bakoko niya, oh. Oh, strike din. Oh, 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 ay, naputol.
Ha?
Tanggal. Ang lakas naman, oh. Kaya yun, ba't tanggal? Mahina sumabit itong sima na to. Mahina sumabit. Hindi naman siya nauunat.
Saan? Lalaki to, pre.
Eh.
Pre.
Ha?
Lalaki. Pero pagi, laki. Sige, pagi.
Hmm?
Laki.
Yun, nakahuli din. Hop. Oh, huwag ka nang makakawala. Lalim ng tubig, ah. Oh, strike. Ah. Okay. Oh.
Yan, wala.
Isa. Oh.
Lapis na yun, ah.
Agis tayo. Oh. Oh, strike. Up, up, up. Pakukulang tayo. Ah. Ah. Oh, okay. Ayan, pakukulang. Tama. Okay, ano. Napagod. Try ko. Uy, naku, nakawala. Patay tayo.
Ah.
Ayun, strike. Oh. Yun, up, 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 up. Oh. Oh. Up. Okay.
Iya mo.
Oh, bakoko. Okay na yan, bakoko.
Laki ka pre.
Nahuli ako dun. <laughs> Yun. Okay. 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 Bakoko naman. Strike. Up, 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 up. Dito lang. Bakoko naman. Okay. Okay.
Dati ayaw mo na lapis, ngayon gustong-gusto mo yan. <laughs> Ay, nawa.
Naku, boss.
Ito pala, pre. Tanggal pre, kaya pala kawala yung malaki.
Naputol pala yung aking diwa.
Wala, boss. Sima.
Ba, danggit na yan ah.
Strike, up, strike.
Ah, danggit na.
Strike. Oh, kinukuha ng ano yun, sumusunod din, barakuda.
Madami yung ano.
Parang may barakuda sumusunod eh.
Ha?
Oh.
Ay,
Sa akin, oh, bakuko, malalaki oh. Yan oh, mga bakuko malalaki na sa akin. Okay, laki oh. Maglapis ka.
ha?
Maglapis ka.
Oh, dapat lang. Ano lang to? Ano matawa ko dito?
Late ka na maglapis na naman.
Ha?
Late ka na naman maglapis. Dapat kanina pa. May sala. Kuha pa to eh. Sayang to eh. Madali itong lunukin eh. Oh, laglag. Ano, sayang yung hila na yun ah.
Malapit?
Ang lakas ng hila na yun. Lapis siguro yun. Wala, sayang. Bakit nabukas? Oh, ah. Naku, sabit pala tayo.
Wala.
<laughs> Dito sir, punta kayo dito sir.
Kuha.
Punta kayo dito sir.
Ha?
Kaya angat nyo mabasa mo.
Kunti ah.
Oo.
Ay, magkaput mo ano?
Dito kayo sir, dito. <laughs> Okay, bago pa naman. Strike, master. Okay. Oh, ano? Laki bakuko. Oh. Ang laki. Oh, oh. Taba. Okay. Oh, master, oh. Madali, oh. Bakuko. Ayun, oh. Ayun, ang laki ng bakuko niya, oh. Okay. Yun, ang dami. Ayos ko tayo. Ayan.
Ayaw. Makulit. Ayaw niya. Ayaw niya lunukin. Lunukin mo na. Oh. Ayaw, mayaw na.
Pupunta mo ang pagpapakuluan.
Opo.
Basta masyado ng kamay, tapos huwag mo pakuluan. Tapos pupusin mo yung ano niya. Tanggalin mo yung
Nakuko na naman. Ay, Hilim, oh. Oh, Mr. Richard Hilim. Ano yan? Ano yan?
Ito, nawala yung dalawa.
Oh, oh. Oh.
Nawala yung dalawa.
Oh, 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 tatlo. Oh.
Oh, wala yung dalawa, laglag.
Parang, oh. Oh. Master Richard Hilim talaga. Oh. Yun.
Napagod, lima yung piraso yun. Yan o. Uy, ano likod?
Yun, up, ito. Okay. Ala, bakuko. Ay, bakuko lang ating nadadali. Okay. Pwede na yan. Bakuko. Ay, naku, natanggal. Ha?
Yun ano?
Tanggal mga master. Ito.
Yun o. Huli mo.
Yun. Yun, strike. Up, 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 up. Huwag ka matatanggal. Lapis yan. Mga ganyan sisid pare. Ay, hindi. Bakuko pa rin. Oh. Bakuko. Bakuko lang tayo.
Oh, malaki yan oh.
Okay. Okay, yun. Mr. Richard Hilem. Oh.
Islaan. Dito.
Ha? Talaki ito. Kadali niya. Ay, nalaglag pa. Wala na. Up, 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 up. Aray, aray, aray. Lapis siya. Yan ang lapis.
Malaki yan.
Up. Up. Oh, tumalo na. Up. Oh, dito ka lang.
Laglag tayo dito.
Oh, yun oh.
Ah, laglag.
Ang lapis, oh. Oh, yan oh.
Ano yan dito? Buat dito na tumata.
Up. Okay, strike na naman tayo. Mga master, oh.
Bakit?
Ah.
Oh, tapos.
Makoko.
Underground attack ito.
Makoko.
Underground attack. Alam mo lang rapay. Ha?
Up, up, oh! Ito na naman, strike na naman tayo mga master, oh. Strike na naman tayo. Yan, bakuko lang. Malaking bakuko. Oh, malaking bakuko. Oh. Oh, laki, oh. Oh, laki. Oh, laki, laki.
Doon sila may pain eh. No.
Kaya nga. Pre, nakaigis, oh. Huli. Up. Yan, sige. Yan, ah. Makukulang tayo. Maraming makuko. Oh, ang dami naghahabol na lapis, ano? Oh, lalaki makuko. Ano, lalaki ng makuko. Yan, itong mga malalaki, naglabasan na naman, oh.
Oh, sumabit pa pala yung ano niya.
Oo, eh.
Ah!
Dami. Strike na naman tayo.
Sumabit na.
Strike tayo, mga master. Oh, dalawa, dalawa.
Dalawa din oh.
Dalawa.
Dalawa, dalawa, dalawa sa akin sumabit sa bato.
Hop, hop. Oh, dalawa.
Sumabit sa bato sa akin.
Oh, dalawa, guys, oh.
<laughs> Sumabit sa bato.
<laughs> Ito.
Una on.
Dalawa, guys, oh. Okay. <clears throat> Okay, halos tayo. Habang active sila. Ano na. Sumabla. Oh, huli. Strike, master. Okay, lapis. Lapis. Yan. Master, lapis, oh. Pangatlong lapis natin yan. Tayo Oh. Strike mga master. Strike. Oh. Bakoko. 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 Oh, diba? Okay, up, strike, up. Up, strike. Lapis yan. Oh, oh. Okay. So, hindi ka ako lapis, bakoko pala. Strike. Up. Lapis, strike. Strike, lapis. Oh, lapis, oh. Lapis. Strike. Oh, strike. Pero, oh. Oh, bakoko naman, bakoko. Inalis. Yun, alis, master. Okay, kailangan makuko. Buti na alis. Oh, laki makuko. Buti na alis ang sabit. Ah! Oh, laki. Oh, oh laki, oh. Mga master, oh. Ito mo laki, oh. Sobrang laki, oh. Ah, walang kalahating kilo. Kalahating kilo na yata. Ah. Master. Ah. Ah, uy, strike. Oh, strike, oh. Kada hagis, strike, oh.
Wala ba maliit pre?
Wala, malaki to. Oh. Oh, okay. Lalabit daw niya.
Oh?
Okay. Ilalabit daw ni Master Richard. Oh. Oh, yun. Okay.
Tatay dito.
Napakadaming bakoko, mga master. Yan, oh. Ultimong lapis na dyan sa Agusan. Ha? Oh, ayan mga master, oh, uwi na ako. Ayaw pang umuwi nito, oh. Oh, uwi na. Harvest na nga siya, eh. Oh, yan, oh. Nakadali pa siya, oh.
Hindi pasok ko.
Oh. Yan, nakadali pa siya. Lapis yan.
Ha? Hindi pa ako.
Ano, dahil pa siya ng lapis. So, ayan oh.
Hindi pang pa.
Master Richard Helm, okay.
Ang tigas.
Angat, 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 angat.
Oh.
Oh, angat, oh. Yun oh. Master Richard Helm, oh. Angat, oh.
Ayaw maril ang puta.
Oh, oh.
Ay maril yung lapis na to.
Oh. Ha?
Ayaw maril. <laughs> Bigat pala eh.
Oh, lapis, oh.
Oh.
Oh. Okay. Ayaw pa umuwi, pa na yung strike, oh. Ayaw pa umuwi, oh. Yan, nakadalawa makoko. <laughs> Nakadalawa pa siya. Oh. Ayaw pa umuwi, oh.
Kaya tinatapos ko lang yung pain.
Oh.
Tinatapos ko lang yung pain.
Oh, yun, oh.
Ubusin ko lang.
Ano.
Para sulit ang ating day off.
Yan.
Sulit! Isa ko muna, isa ko muna.
Strike na naman siya, oh. Ano? Talaga yun, oh. Lapis.
Ano yung ganyan, pre? Ganyan, ganyan.
Ano?
Mo. Puta, ang dami. Hindi ko lang.
Ano?
Tag.
Oh, lapis. So, ano all.
Andiyan pa, andiyan pa. Pre? Yan. Ay, dire, ano ka mo? Tuloy mo. Yan, sige mga, hintayin mo na ako dyan.
Ayun, dahil mga bangus dyan sa lalim, oh. Yun, oh.
Wala pala. Yan na, mamaya, ano ko mamaya.
Oh, lapis na, oh.
Yan, ito.
Wala. Wala, nakawala. Harvest, harvest time, oh. Oh, ang dami, oh. Tatlong plastic yung lagayan niya. Oh. Yun, oh. Yun pa, oh. Meron pa pala, oh. Oh.
Ah, pa.
Oh. Tatlong plastic, oh. Lahat may laman. Barakuda, makoko, lapis. Wala saya all. Uwi na kami mga master. Yan, oh. Master Richard, napagbigyan niya kanyang day off. Sinamahan natin. Kasi lagi na lang ako siya sumasama sa akin pag Martes.
Oh.
Kaya sinamahan ko na siya ngayon, yung day off niya. Ako naman ang may pasok. Yari na naman ako nito.
So, okay.
Okay, nakabawi siya. Ayan mga master. Oh. Pero ganun pa man, harvest naman. Oh, kadali siya ng barakuda. Nasa 4 na kilo mahigit. Hinati namin. Binigyan niya ako. Okay, peace on. Salamat sa biyaya ng dagat mga master. Yan.
Ayo.
Okay.
Thank you sa
Thanks God. Jesus loves you.
bye.
Ayan, oh, huli, oh, huli ngayon, oh, huli ngayong Huwebes, di off, oh, hindi di off. Pa Richard, sinamahan natin. Ano, huli ngayon to. May kalahating barakuda. Ayan.
Sana all.
Ano? Ah! Okay. Jerry Boy TV.
Jerry Boy TV. Subscribe, like, and share.
And
Ayan na.
thank you guys.
Bye-bye.
Bye.